So hindi na siya nangangamoy gasolina. Tapos so ngayon i-check natin kung <laughs> hard starting pa rin ba. And then i-try din natin siya sa kickstart kung mas mahirap din ba siyang i-kick. So tanggalin natin yung ating carburetor, yung mga hose dito sa manifold ng intake, doon sa manifold na papunta sa engine. Or pwede din kukunin natin tong dalawang nut na to para mas hindi siya mahirap baklasin yung ating carburetor. Then kailangan pala pag hindi pa natin nakuha yung carburetor, i-drain muna natin yung gasolina para hindi tumabingi yung ating floater sa loob ng carburetor. So ito yung drain niya. Ito, luwagan lang natin tapos tatagas na yung gasolina sa ilalim. Importante ito para hindi masira yung ating floater. So ito yung D-carb type natin na sa ating Easyride 150. So ngayon ay i-remove natin itong ating auto choke dahil sa ang hirap ito no, ng ating motor kahit mataas na yung hangin, sobrang rich pa rin ng mixture ng ating Easyride. So makailang ulit na ako nag-spark plug reading. So
No, yeah, no.
pero ganun pa rin, sobrang itim ng spark plug. Kahit nasa 4.5 na yung hangin ko, sobrang taas na yun. Tapos yung sa umaga, hirap i-start. Tapos kapag umandar na, umuusok. So ngayon, tatanggalin ko na lang itong ating auto choke. Kasi parang sira na siya eh. Para palagi siyang naka-choke kahit ilang minuto nang nakaandar yung ating motor. So sa tingin ko ito talaga yung dahilan. So ibabarahan lang natin. Kumuha ko ng parang stencil niya dito. So makuha natin yung exact na form niya. Tapos kumuha din ako ng kunting aluminum sa mga bunso. Alam niyo na to kung ano to. Pwede din naman yung can ng Coke. At yung mga aluminum, pwede para hindi kalawangin. So ipo-form lang natin tapos itakip natin ito sa tatlong butas na to para hindi siya mag-auto enrich. So magbibigay siya ng mas malaking amount ng gas kung malamig pa yung makina natin para mas madaling mag-start. So sa case ko, parang sira na siya. So, sobrang usok, sobrang itim ng spark plug, sobrang takaw ng gas, sa gas. So ito, pag ma-disable to, hopefully mas okay na siya. Okay, tapos nakukuha natin yung perm. Ito, transfer natin dito sa aluminum. Tingnan natin.
Nipis ba ito?
So ito na yung silbing nagtatakip ng tatlong butas ito kasi meron naman siyang gasket dito. Tapos, yun, ganun. So ganito lang, itatapay lang natin dito tapos ibalik natin yung ating auto choke doon para ipitin niya tong ating linagay na aluminum. Tapos yun na, good to go na.
The next day.
So ngayon i-check natin kung hard starting pa rin ba. Check natin kung hard starting pa rin yung ating Easyride 150. Time check, alas 9 ng umaga. So, hindi pa siya napaandar simula kahapon. So try natin kung hard starting pa rin ba siya. Yun, one click lang. Tapos nasa starting niya is nasa 1K RPM. Yun, 1K RPM. So hindi na siya nangangamoy gasolina, tapos hindi na siya hard starting. So mas madali na siyang matuno. And then i-try din natin siya sa kickstart kung mas mahirap din ba siyang i-kick. You know? Umandar agad. One kick lang. One kick lang umandar na siya. Tapos ang lamig ng andar niya, hindi masyadong maingay. So yun lang po muna yung short vlog natin.
3 days later.
So try natin ulit pangatlong araw kung hindi ba nagbago. Check natin kung one click start pa rin.
So, bali nasa 1,000 RPM pa rin siya. Then, antayin natin ng konti kung mangangamoy gasolina ba siya or uusok ng medyo black. Drive lang natin ng konti. Painitin muna natin yung makina. Nag-alarm yung ating isang motor.
A few moments later.
So medyo mainit na yung ating makina. Nasa 1,100 RPM or 1,200 RPM. So hindi pa rin naman umusok. Oh. So effective yung ginawa natin. Dati kasi siguro mga 1 minute lang umusok na siya. Kapag na-reach na yung 1,100 RPM, medyo mainit na yung makina, uusok na yung ating tambutso. Pero ngayon, so effective, hindi na siya nangangamoy gasolina. So very very effective talaga yung pag-remove natin ng auto enricher ng ating motor. So yan lang po muna sa ngayon. Like and subscribe. Maraming salamat.